Hello mga guys. Dito kami ng mahal ko. Ano na rin ako? Uy. Ah, tingin. Tingin ka. <laughs> Tapos mga guys, ano, kain kami. Ah. Panginoon, salamat sa biyaya na binig, pinagkaloob mo sa amin na naway hindi kami inyo kulangin at patuloy kaming nagmamahal sa inyo, Panginoon. Panginoon, uh, tulungan mo kami sa lahat ng bagay ang ginagawa at itong dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ito na mga guys, uh, yung darling ko. Uh, hmm. Wow! Ang sweet naman tong kape. Kasing sweet ng pagmamahal namin mga guys. Uh, pahigupin ko siya. Oh, oh, pahigupin ko. Uh, ako na naman ang pahigupin niya. Hmm. Mm. Tamis? Grabe, ang, ang sa kanya ay sobrang tamis. Sobrang tamis ang pagmamahal niya sa akin. Sa akin, tamang-tama lang. <laughs> Kayo na mag-iswa mga guys.
Ang ulam.
<laughs> Mm. Tamang-tama lang talaga yung sa akin. Hindi, hindi sobrang tamis. Sa kanya sobrang tamis. Sobrang pagmamahal niya sa akin. Di ba? Love?
Ah, oo.
Mm, di ba?
Hmm, ulam.
Mm. Wow. Ah. Mm. Oo, di ba?
Pait.
Tapos, inom din ka ako dyan sa kanyang kape.
Ang pait. Yan, ulam sa kape. Ano yun?
Mm, wow, sarap. Ulam daw sa kape. Ulam daw sa ano, sa kanin.
Ang ulam.
<laughs> Saka ito, oh, itlog. Very delicious. Uh, di ba? At saka ano, gatas. Gatas with kape. Yan. Saka, oh, kape gatas, di ba? Mix na kami, di ba? Oh. Mix na kami mga guys, pero malapit nang humabol sa akin ang kanyang mukha. <laughs> Ay, grabe mga guys talaga, ganito. Ah, sana araw-araw kaming ano, ganito. Kahit mahirap lang kami mga guys. Basta pagmamahal, pagmamahal lang talaga ang kailangan. Kahit mahirap. Yun ang kailangan, walang away, peaceful talaga, peaceful.
Tinapay.
Hmm. Ito, apat tinapay, grabe mga guys. Oh, grabe biyaya mga guys. Oh. Happy na kami, kahit ganito lang. Oh, di ba? Di ba? Love?
Oh, siyempre.
Mm, tsaka dalawang itlog. <laughs> Oh, ka-imagine na kayo kung dalawang itlog. Wala lang hotdog. <laughs> Joke lang. <laughs>
May ulam pa kaming baboy.
Ah! <laughs> Wag yan.
Mm, baboy, adobo.
Wag yan. <laughs> Eh, ano yan, makahiblad. <laughs> Para lang yan sa mga ano. Di ba? <laughs> Grabe talaga mga guys.
Ah.
Mm, di talaga akalain na uh, ang lalaking dumating sa buhay ko ay napaka uh, masaya, masaya kami talaga. Uh, ayan na.
May isda pa kami mga guys, oh.
Oh, may isda pa kami mga guys. Oh, doble-dobleng biyaya.
Mm.
Bukas mga guys, ano na naman?
Ulam.
Baka. Baka. Baka wala. <laughs> Love, di ba bukas?
Baka.
Baka?
Sa ba, baka sa mangkok, hindi baka sa
Ah, ah. <laughs> Baka, baka kun. <laughs> Kaya, ang baka nilagay sa kun, baka kun, joke lang. Baka wala na. <laughs> Joke lang. Hindi naman. Hindi naman mga guys.
kumain ka na.
Okay, bye-bye na mga guys. Thank you for watching. Love you all. Mwah! Magmua ka.
Mm.
Love you all.
Mm.
Mwah! Okay, bye.
Mm.